Yes! Sa isang presscon naman ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa Dubai, dito ibinahagi ni Kim na malaya na raw siya sa negativity. Patama ba raw umano ito sa past relationship niya o mga pinagdaanan niya? Say niya, so independence is very important and then dapat alam din natin yung self-worth natin. And we have also to be careful din kasi syempre, public figure kami, showbiz world. So maraming nakatingin at nakatingala. So cautious din kami sa mga kinikilos namin at ipinapakita para makapag-inspire rin kami in a good way sa ibang tao. Pero pang-uurot ng ilan, positive na positive raw talaga ang vibes ngayon ni Kim dahil mayroon ng Paulo Avelino sa buhay niya. Ayan. So kasalukuyan ay nasa ano sila, Dubai.
Ayan, tal
Dubai.
Tapos na yung kanilang ano show, 'di ba?
Oo.
Nung nine. Nung nine, 'di ba?
Okey, oh.
Correct.
Oo. Yun, kaya marami na naman mga kimpau dyan ang mga natutuwa dahil, 'di ba?
Meron silang jogging-joggingan na.
Oh, yun nga
Parang
Oo.
sinasabi ko, 'di ba?
nakita ko. Jogging, di ba?
Spotted!
Oo,
Silang
Oo.
parang nagba-bonding silang dalawa na ng ano,
dalawa.
At nag-ano pa sila ha, hindi
nagwo-workout, 'di ba? Oo.
Oo.
nila maitatago dahil ang daming Filipino kasi ng mga nagtatrabaho sa mall. So, spotted pa rin yung kanilang pamimili sa mall. O, di
Oo.
Oh, 'di ba?
ba? <laughs>
At least lalo sila magiging close, di ba? Pagka nag, nasa ibang bansa, di ba?
Oo.
Yung nakita ko jogging-joggingan, bongga.
At spotted din na mini-make up pa ni Kim si ano ha,
Ah,
Ay gano'n.
si Paulo
Paolo Sweet.
'Di ba siyempre baka siyempre love team talagang ano, 'di ba?
ha. <laughs> Oo.
Nagtutulungan sila na magkasama dun sa ibang bansa, eh, 'yan.
Correct.
Pero feeling ko talaga may namamagitan na sa dalawang 'yan.
Correct. Ako rin, di ba? Ayun naman ako, tayo, di ba?
Oo.
And yes, correct.
Ako, pili ko meron na.
At diniin nila ha, kasi nine years from, ay nine years ago pala, ay magkasama na sila sa Dubai. Pero hindi pa tayo friends ha, sabi niya.
Ah, oo.
Sabi niya, oo.
At that time, syempre iba na ngayon.
Oo.
'Di ba? Parang close na sila.
Pero, oh, bakit nagbabalik tanaw, di ba?
Oo.
Oo.
Oh, parang ngayon,
Yeah.
Ay gano'n talaga,
bongga na.
<laughs> Correct.
'di ba?
So,
Pero alam mo, ah, na maiba tayo, ah, naloka ako dun sa ano, ah, yung hindi naman nahagip ng ano, ng video yung sound na tinatanong si Kim Chiu na baka 'pag nagsalita ako, baka
oo.
Ah,
walang manood ng movie niya, sabi.
Sino?
Si Kim Chiu dun sa ex niya, parang gano'n,
Oo, oo. Talaga?
so parang, parang yung, yung post na tuloy, parang may patama nga tuloy.
oo. Hindi, parang feeling ko parang napuno si Kim kasi na parang napipikon na siya ano.
Baka, napuno.
Oo, kahit naman yung last na interview niya, yung naiyak siya, di ba?
Hmm. Parang doon din friend, parang doon din.
Oo, parang ano, nap-, napipikon siya.
Sabi niya baka 'pag nagsalita ako walang manood ng movie niya, nahagip ng ng video.
Ay, ayun na. Na hindi niya unaware si Kim Chiu, di ba?
Mm, mm.
Mm-mm, kaloka.
Diyos kaya ingat-ingat <laughs> lang, di ba?
<laughs>
<laughs> Ay.
Nalalaman, ayan, galit ang Kim Chiu, di ba?
Ayan, ayan.
Oo, oo. At syempre, more on ano, KimPau, ano, stories mamaya. Ay, mama, ay, mamaya tuloy.
Oo, oo,
Bukas.
Bukas, marami pa kami niyan.
bukas, oh. Gusto mo na mag, ah, Marisol Academy tonight
Oo.
Oo nga, excited na ako.
mamaya? <laughs>
<laughs>
Correct.
Ya.